Ayan guys, pangalawang box na to. Yung isa EEC guys, tapos ito naman Manila Cargo. Magkaiba yung box ko na dineliver. Iisa na lang daw kasi yung mega box, kaya Manila Cargo na lang yung binigay. Pero okay lang guys, konti lang naman yung ano, 1 inch lang naman yung diferensya. So pangalawang box na to guys na ano, lalagyan ko. So, unahin muna natin na ano, lagyan ng scotch tape dito sa puwitan niya. <laughs> Dito sa baba. Nakakapagod magpa-box guys kasi ano, talagang paglalaanan mo ng oras at panahon. Hindi madali. So, ayan guys, kasi ano, lalagyan ko na siya ng puting scotch tape guys dito sa ano, sa baba. Lalagyan, papatungan ko siya guys ng scotch tape ng Manila Cargo. Ayan, kasi kailangan to. Baba at saka sa ibabaw. Ayan. Ito naman ilalagay ko ngayon. Para maganda siyang tignan. Ito yung free na scotch tape ng Manila Cargo. Ayan guys, natapos ko ng ano, lagyan ng scotch tape ng Manila Cargo ang aking box. Ayan. Yung isa naman, puno na yung isa. Ayan, EEC. Yung isa. Ito naman is si Manila Cargo. Ayan.
So, ready na siya lagyan, guys. Mamaya, pag may time ako, pwede ko na siya lagyan. At least na buo ko na yung box. Ayan. Tapos, ayun pa yung isa, guys. <laughs> Sa Far East naman yun. Ayan, jumbo box din. Bali, tatlo to lahat. Iba-ibang klase ng box. Ayan. Ibang company din tong Far East Express, guys. Ayan. Lalagyan ko rin yan, guys. Ayan. So, mamaya, maglalagay na ako. So, ayan, guys. Uumpisahan ko na naman maglagay ng mga abubot ko sa loob ng box. Ayan. Oh. Kailan ko kaya ito matatapos? Ang daming abubot. Papadala ko na nga rin tong ano, aking banig sa pang summer. Lagay ko na dito sa ilalim. Ah. Ang hirap mag-ayos ng gamit, guys. Ayan. Daming abubot. Hindi ko alam kung paano ko ayusin tong box ko. Ito guys, mga helmet ng ano. Ayan, oh. Helmet ng pangbisikleta. Ayan. Kasi may bike yung anak ko, kaya papadala ko tong helmet niya. Tatlo to guys. Ayan. Ito yung isa. Para pag ano, may palit-palitan siya. Ito pa yung isa. Ayan. <laughs> Ito yung isang helmet. Ayan. Helmet ng bike. Ang hirap mag-ayos ng gamit. Maglagay sa kahon.
Ito palang helmet, makain na sa space. May mga kasirola pa, guys. Nilagyan ko ng plato sa ilalim para hindi sayang yung space. Ayan. Ito pa. Paano kaya ito magkakasya? Ano bang magandang ano nito? Pahiga ba o patayo? Maano sa space pag hindi ka marunong maglagay. Magastos sa space. Kaya ang hirap magkamada. Hindi ko alam kung paano ko to aayusin. Ang hirap. Mga babasagin. Hirap, guys, pag maraming abubot. Kasi ang hirap mag-ayos. Hirap mag-ayos ng abubot.
<laughs> Ang daming plato, guys. Ayan, o. Matibay siya na plastic. Ayan. Sige ka, kung ano-ano na lang. Kung ano-ano na lang ang ipapadala. Ang hirap lang mag-ayos ng gamit. Hindi ko alam kung ipapaside ko ba ito na ilagay or ano. Para hindi makain sa space. Ito pwede kong ilagay dito. Ayan. Tapos ito. Ito pa. Ang hirap. Ang hirap mag-ayos. Promise. <sighs> Oh my goodness. Yan. Ang hirap mag-ayos. Oh. So, ito na guys. Puno na rin tong isang kahon. Finally na naayos ko na. Kaya pinagsisiksik ko na yung mga ibang kailangan na isiksik. Kailangan ko rin kasing ipadala guys yung mga gamit ko kasi ano, lilipat kami ng bahay ng alaga ko. So, hindi na ako nakabili ng mga chocolates, mga kung ano-ano. Importante yung mga gamit ko guys, maipadala ko.
Yan, mga sabon lang, mga toothpaste lang na ano yung mga nabili ko. Mga ibang gamit. Mga gamit sa kusina, mga bags, yan. At least, ano, naayos ko na siya. Mga bigay-bigay lang din naman to sa akin, guys, na mga gamit. So, nanghinayang naman ako na itapon kasi pwede pa naman siyang gamitin. So, ipapadala ko na lang. Ayan, puno na yung dalawang box, guys. Kailangan i-aano ko na lang siya. Lalagyan ko na lang ng scotch tape sa ibabaw. Ayan. Natapos ako kagabi is 11 o'clock na ng gabi. So, finally, natapos din. <laughs> Lalagyan na lang ng scotch tape. Okay na. Pwede nang ipadala. So, ang hirap ng maraming gamit, guys. Tapos, syempre, mahal din yung padala. Ang importante, maipapadala natin yung mga gamit natin bago tayo umuwi ng Pinas. Ayan. Ito yung unang box ko, guys, na ano, nilagyan ko. Tapos, ito naman yung pangalawa. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Bye-bye!